Sa totoo lang, wala namang espesyal sa akin. Kaya hindi na rin ako nagtataka kung bakit sa tuwing pipili, hindi ako ang unang makikita. Madali ako maging tropa. Kayang sumabay, marunong makibagay. Solid, tunay. Pero ewan ko, sa 2 dekada ko rito sa mundo, parang may kulang. Meron naman akong kaibigan. Malapit sa tao, isang extra. Pero sa dami ng mga kaibigan ko, minsan pakiramdam ko, wala akong samahan. Kung kanino ako sumasama. Yung iba kasi sa kanila, sila na talaga ang magkatropa. Nakakasama naman ako. Walang issue. Pero may parte pa rin sa akin na pakiramdam ko, panandalian lang. Siguro kasi hindi naman talaga ako isa sa original. Sila yung mga unang nagkasama. Mas may pinagsamahan na. Pero baka siguro ako ang problema. Ganito kasi ang nararamdaman. Ewan ko ba? Naghahanap lang siguro talaga ng tao na makakasama. Yung tropa na hanggang dulo. Yung malayang mapagsasabihan ng mga sikreto. Na handang ibaon hanggang sa hukay. Maprotektahan lang. Ito ang matagal ko nang hinahanap. Yung hindi mahihiya na ipakita ang tunay na sarili. Kasabay sa kalokohan at nandyan tuwing kailangan. Solid. Aba, dale na. Mahirap akong intindihin. Maraming ganap sa buhay. Emosyonal pa minsan. Pero salamat sa nagtiis. Nakaramdam ako ng saya. Naging komportable. Tipong ikukwento na ang buhay at tiwala ako. Aba, dale na. Huwag na lang pansinin. Minsan lang magiging ganito. Alam mo, solid akong kaibigan. Mabilis mag-reply, one call away.
Huwag lang iiwanan. At ito ang kahinaan. Hindi ako espesyal. Oo, hindi naman ako espesyal. Pero ito ang hanap ko. At salamat, nakaramdam ako ng saya. Komportable na.